Tatak Coco Martin. Si Rodel Pacheco Nacianceno, na mas kilala bilang Coco Martin, ay isa sa mga pinakamahalagang pangalan sa industriya ng pelikula at telebisyon sa Pilipinas. Isa siyang multi-talented na artista, direktor, na nakapag-iwan ng malalim na tatak sa mundo ng entertainment. Sa kanyang likas na galing sa pag-arte at malakas na presensya sa kamera, tinagurian si Coco bilang hari ng telebisyon at Indie Prince sa larangan ng pelikula. Kumusta at maligayang pagbabalik sa aking channel. Kung bago ka pa lang dito, welcome to Jaz Vidz. Ang channel na tumatalakay sa mga artista noon at ngayon sa tulong ng artificial intelligence, at kaunting research na rin. Huwag kakalimutang mag-like, subscribe at pakipindot na rin ang notification bell icon para updated ka sa mga susunod kong topic. Ngayon pa lamang ay pinasasalamatan na kita. Simula ng kanyang paglalakbay, ipinanganak si Coco Martin noong November 1, 1981, sa Santa Cruz, Manila pero lumaki sa Novaliches, Quezon City. Hindi naging madali ang kanyang daan patungo sa tagumpay. Noong bata pa si Coco ay halos mamalagi siya sa kalye upang makasurvive sa buhay. Palagi siyang pumupunta sa Quiapo Church kasama ang lola upang manalangin sa Itim na Nasareno. Sa kabila ng kahirapan, nakagraduate si Coco sa National College of Business and Arts sa pamamagitan ng pag-distribute ng mga flyers, pagiging barista, merchandiser, waiter, driver at kung ano-ano pa. Nagtrabaho siya sa Canada bilang isang janitor sa isang bingo parlor, bago pa man siya makilala sa industriya ng showbiz. May isang biyudang Filipino-Canadian na nag-offer kay Coco na maayos ang papel o dokumento sa Canada, kung papayag itong maging housekeeper niya, subalit sa hindi matukoy na dahilan, hindi ito natuloy. Imagine if natuloy yun, wala sanang Coco Martin ang pelikulang Filipino. Bumalik si Coco sa Pilipinas upang ituloy ang pangarap sa pag-arte, at noong 2001, nagsimula siya sa mga indie films, kung saan una siyang napansin dahil sa kanyang natatanging pagganap. Pero bago yun, nag-umpisa muna ang career ni Coco nang sumali siya sa Star Magic. Nakakuha siya ng mga minor role simula noon, hanggang sa makakuha siya ng lead role sa isang indie film. Ang kanyang dedikasyon sa indie films ang nagbigay daan upang makilala siya at mabigyan ng mga pangunahing proyekto. Ang pelikula niyang Masahista, noong 2005, na idinirehe ni Brillante Mendoza, ang nagbukas ng maraming oportunidad para sa kanya. Hindi nagtagal, nakilala si Coco bilang isang aktor na may malalim na pag-intindi sa kanyang mga karakter at may kakayahang bigyang buhay ang mga ito sa isang tunay at makapangyarihang paraan.
Pag-angat sa telebisyon. Ang tunay na pag-usbong ng kasikatan ni Coco Martin ay nang mapasama siya sa telebisyon. Isa sa mga unang proyekto niya ay ang teleseryeng Tayong Dalawa, na kanyang ipinakita ang husay sa drama. Nasundan ito ng Minsan Lang Kita Iibigin, at mula noon, naging tuloy-tuloy na ang kanyang tagumpay sa telebisyon. Ngunit ang pinakatumatak na proyekto ni Coco ay ang teleseryeng FPJ Probinsyano, na nagsimula noong 2015. Gumanap siya bilang Cardo Dalisay, isang pulis na handang isakripisyo ang lahat para sa kapakanan ng bayan at pamilya. Ang teleserye ay umabot ng 7 taon sa ere, na naging pinakamahabang teleserye sa kasaysayan ng telebisyon sa Pilipinas. Sa pamamagitan nito, nakilala at minahal siya ng mga Pilipino mula sa iba't ibang bahagi ng bansa. Hindi lamang sa pag-arte limitado ang talento ni Coco. Siya rin ay isang mahuhusay na direktor. Sa kanyang pagiging direktor ng FPJ's Letter Ang Probinsyano, binigyang buhay niya ang mga eksenang puno ng aksyon at drama na tumugma sa puso ng mga manunood. Pati sa pelikula, pinasok na rin niya ang pagpoproduce ng mga dekalibreng pelikula gaya ng Ang Panday, kung saan siya mismo ang bida. Ipinapakita ni Coco ang kanyang malasakit sa industriya at sa mga kapwa niya artista. Binibigyan niya ng oportunidad ang maraming baguhan at veteranong artista sa kanyang mga proyekto, na nagpapakita ng kanyang layunin na makapagbigay ng inspirasyon at trabaho sa kapwa Pilipino. Ang Tatak Coco Martin. Ang kasikatan at tagumpay ni Coco Martin ay bunga ng kanyang pagsusumikap, dedikasyon, at pagmamahal sa kanyang sining. Sa kabila ng kanyang tagumpay, nanatiling mapagkumbaba si Coco at ginagamit ang kanyang impluwensya para makatulong sa iba. Siya ay inspirasyon sa maraming Pilipino, na nagpapakita na sa tamang sipag, tiyaga, at paniniwala sa sarili, ang anumang pangarap ay kayang matupad. Ang Tatak Coco Martin ay hindi lamang sa pagiging mahusay na artista kundi sa pagiging isang tunay na modelo ng pagsusumikap at pagmamahal sa trabaho. Siya ay isang simbolo ng lakas ng loob at inspirasyon para sa bawat Pilipino na naglalakbay sa kanilang sariling landas patungo sa tagumpay. Ikaw ay nakaabot sa huling bahagi ng video article na ito. Salamat sa iyo kaibigan, huwag kakalimutang mag-like, subscribe. Pindutin ang notification bell icon para sa susunod kong content. Hanggang sa muli.